Basta weekend talaga, hindi pwedeng hindi talaga kami makapunta ni Ivy ng dagat at hindi rin basta-basta dahil magpo-food trip rin tayo at mabubungkag na naman ang mga bahaw nito. Pero bago ang lahat, ito muna yung tirada natin ngayon at dahil buntag na, nagproblema na naman ako kung ano yung isusudanin natin at halos hindi na talaga ako makaginhawa dito dahil sobrang nagugusla na ako. At samdang pagtindog ko ay manubay sana ako ng sudan at nakita ko yung iring, ito ipapaibabaw ko sana to sa dinungag. Ang problema lang ay mga ambras, kaya naman wala talaga kaming no choice guys. Itong rabbit na lang siguro yung titirahan namin dahil sobrang nagugusla na talaga kami at aadubuhin siguro namin to. At sinugo ko na kaagad dito si Ivy na paihaw to, pero pagtingin ko imbis na ipaihaw na, binahugan na niya naman hinuon itong rabbit. So mao to guys, inutusan ko na lang siyang manguha ng mga gulay-gulay dito. At pagtingin ko sa mga gulay-gulay dito sa mga silingan, wala namang laman at wala namang unod, puro dahon lang naman to at hindi naman tumapuslan tong dahon kaya sumamot na naman yung makagusla namin. So ayun guys, kinuha ko na lang yung manok kong panabong at niligo ko dahil ito na lang siguro yung tutuwahin natin. Naku, napakasakit naman talaga dito sa bulsa kapag ito. Kaya naman guys, umukab na lang ako sa rep, baka may madaginot pa tayo dito ng mga sudan-sudan. Pero pag ukab ko, mga cake naman yung loon. Ay naman, wala na talaga akong no choice at napagdesisyonan ko na pumunta na lang dito sa tindahan at pumalit ng manok na ready made na. At pagkatapos naming makapalit, dumiretso na kaagad kami dito at transisyon na kaagad kami dahil magpo-food trip kami kasama yung mga barkada ni Ivy. Dahil weekend talaga ngayon guys, nagsasama-sama talaga kami at pinagsanib puwersa talaga namin. At sa puntong ito, dahil naunsan yung baruto na nilagyan namin, kaya nilahungan na kaagad namin para maalsa namin papunta doon sa dagat na napakalisod naman talaga. At sila Ivy at yung mga kasama niyang mga babae, sasakay lang yan dito sa baruto dahil baka mabasa yung mga lalat nila, lisod na. At siya nga pala guys, yung mga kasama nga pala namin, ito yung mga passer ng board exam at mga top 3, top 1 at top 2 tong mga kasama namin, kaya nag-celebrate na rin kami. At dito lang kami sa dagat namin na napakaganda. At sa puntong ito, bulinaw nga pala yung kinilaw namin dito guys, at napagdesisyon namin sana na sugbahin. At speaking of sugbahin, nagsugba na nga muna kami ng uling dito at pinarisa na namin ang manok. At as you can see naman guys, simple lang yung mga handaan namin dito pero hindi ka rin naman magmamahay dahil makasama namin ay mga top 3. At sa puntong ito, naluto na nga yung manok at medyo pagod-pagod na. Kaya naman in-unboxing na kaagad namin dito yung bahaw namin na napakasarap naman talaga at binutang pa sa silupin. At hindi na rin ako nagpadugay-dugay dahil yung bulinaw na pinalit natin atin rin titimplahan yan. At sa mga hindi nakakaalam, napakasarap naman talaga ng bulinaw kilawin kahit mukhang lansang yan. At kapag kinura-kura mo at kapag pinugaan mo ay naku, masasarap talaga lalo yan dahil mawawala yung langsa niya. At plano sana namin sugbahin yan pero naku, napakalisod na. Kaya naman bubutangan na lang namin to ng lamas at pipino na napakasarap naman talaga. At mapapasabi ka na lang dito na bulinaw is life naman talaga kapag binutangan mo ng suka. At siyempre ready na kaagad yung sit up natin dito. At si Ivy habang nagsisit up, nagsima-sima na nga siya dahil hindi na siya nakaantos dahil kanina pa siya ginugusla. At kung nakikita nyo guys, napakaganda talaga ng view dito kapag sabayan mo ng food trip. At hindi ka rin magmamahay guys dahil yung makasama namin dito ay mga top 3 to sa midwifery. At siya nga pala guys, isa rin sa mga rason kung bakit nandito kami sa dagat namin dahil birthday rin pala ni Dada. Si Dada nga pala ay classmate at tropa na talaga ni Ivy yan. At hindi ka rin magmamahay dahil napakabuutan. At shoutout na lang sa'yo Da, mabuhay ka hanggat gusto mo at sana mag-enjoy ka palagi sa birthday mo.
As you can see naman guys, talagang napakasarap yung pagkain namin kapag dito sa dagat. At kung nakikita nyo guys, talagang nag-iya-iya na kami dito at talagang nagkuros-kuros na nga yung mga kamot namin. At sino ba bang hindi magkuros-kuros, parisan mo ng kamuti at napakasarap na view at pati yung kinilaw, naku, magugusla ka talaga sa kakatanaw. At dito sa lugar namin guys, kung nakikita nyo, napakasimple lang pero naku, talagang nag-i-enjoy talaga kami dito kapag lumalaag kami. At hanggang dito na lang kami at kung giganahan ka sa mga video namin, huwag mo nang kalimutan i-like and i-share para mas marami pa tayong food trip. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayong lahat dyan mga idol hanggat gusto nyo.